Napansin nga ng ilan sa mga ADN ang ikinikilos ngayon ni Alden Richards at Maine Mendoza. Partikular dito si Alden. Dahil nga naman ang publiko ay nakatutok ang mga mata sa kanya dahil na rin ito sa dami ng babae na ikinukumpara sa kanya at gustong pagsamahin. Ngunit halatang halata naman kay Alden Richards na talagang nakita ko at ikinatutuwa ko dahil may isa sa isang mga babaeng ito ay talagang todo ang deny ni Alden Richards at hindi niya ito pinapansin. Na kung makikita natin sa ibang lalaking artista na gustong magpasikat, ay talagang papatusin ito kahit sino pa ang ipartner at maugnay sa kanila. Dahil nga naman pinag-usapan na rin ito dati pa, nung kabataan pa ni Alden Richards. Kung mapapansin nyo sa mga interview niya, ay sinasabi niya na ito na hindi talaga siya nakikiapid nang magkasintahan at magka-love team pa sa Elmo Magalona at si Julie Anne San Jose. Pinaliwanag ni Alden Richards dito na hindi siya sumisingit sa kahit anumang relasyon. At yun na ang huli nating nabalitaan kay Alden Richards patungkol sa ibang babae. At pagdating naman ni Maine Mendoza, dun na nakita ang totoong kulay ni Alden Richards, kung gaano niya minahal si Maine Mendoza, kung paano niya inalagaan at kung paano siya naging totoo sa kanyang sarili. At ito na nga, nagtutuloy-tuloy ito hanggang ngayon. Pagpapakita lamang ni Alden Richards na talagang walang ibang babae kung hindi si Maine Mendoza. Kahit nga ano pang gawin ng mga naninira kay Maine Mendoza at Alden Richards, tila hindi sila makapaglabas ng mga resibo nila at pasinungalingan kung anuman ang meron kay Maine Mendoza at Alden Richards. Dahil dito, kung ano-ano na lang ang pinagsasabi nila at paninira na ginagawa kay Alden Richards at Maine Mendoza. Kung matatandaan nyo, ang mga binabato kay Alden Richards ay tungkol na sa kanyang gender at binabatikos din ang kanyang nakaraang movie with megastar Sharon Cuneta. Senyalis na ito na hindi nila maibagsak si Alden Richards sa pagkasabi ng relasyon nila ni Maine Mendoza. Kaya binabaliwala nila at lumilipat ito sa napakalayong issue patungkol pagkalalaki at mga movie at project.
ni Alden Richards. At si Maine Mendoza naman ay lagi lang ibinabalik ang mga nalilink sa kanya na mga lalaki dati na talaga namang pinasinungalingan na ni Alden Richards at Maine Mendoza. Kaya kahit anong gawin nila ay hindi nila masira-sira si Maine Mendoza at Alden Richards dahil wala naman silang pinanghahawakan, at kung mangyayari man ito ay talagang babawian lang sila ng buong AlDub Nation dahil hawak nito ang lahat ng katibayan patungkol sa tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Dapat na nga patunayan ni Maine Mendoza at Alden Richards kung ano man ang namamagitan sa kanilang relasyon dahil utang din nila ito sa mga true-blooded AlDub Nation na talagang pinagtatanggol sila noon pa man. Ayon kay Juice Bigelow, dapat nang patunayan ni Alden Richards at Maine Mendoza ang relasyon nila nang sa gayon ay matapos na kung ano talaga ang nararamdaman nila sa isa't isa at nang mapagtanggol ng maayos ng mga true-blooded AlDub Nation ang pagmamahalan nila. Tama nga yung sinabi ni Juice Bigelow. Dapat nga ay inaamin na ni Maine Mendoza at Alden Richards ngayon pang nag-open na si Alden Richards sa kanyang mga interview patungkol sa feelings niya kay Maine Mendoza. At ganoon na rin naman kay Maine Mendoza dahil alam naman natin na sa simula pa lamang ay alam na ng buong taong bayan kung ano ang feelings ni Maine Mendoza patungo kay Alden Richards. Dahil nga naman time pa lang ng kalyeserye ay mismong inaamin na ni Maine Mendoza ang pagkagusto niya dito. Ang kasal na ngang ginawa nila noong kalyeserye time pa ay talagang sasabi kung ano talaga ang tunay na relasyon nila dati pa. Ngayon pa kaya na talagang nag-matured na ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards at inaantay na lang kung ano talaga ang estado ng kanilang relasyon at paano nila ito aaminin sa madlang people. Dapat nga ay wag na talagang patulan ni Maine Mendoza at Alden Richards ang mga kume-question sa kanilang tunay na relasyon. Ang mahalaga kasi dito ay alam nila ito sa kanilang mga puso at alam ng buong true-blooded AlDub Nation kung ano talaga ang namamagitan at ang totoo sa kanilang relasyon. Kahit pa kasi maraming bumabatikos kay Maine Mendoza at Alden Richards at sa panahon na umamin sila, kahit ang pag-amin na ginamit ng mga army para kay Alden Richards, wala itong pakialam. Ang nangibabaw pa rin kay Alden Richards ay ang tunay niyang pagmamahal.
kay Maine Mendoza. Kaya kung ako ang inyong tatanungin, ay dapat talagang hindi na pag-aksayahan pa ng panahon ni Alden Richards at Maine Mendoza ang mga hindi naman talaga tumitigil na mga bashers kahit na alam pa ang kanilang tunay na relasyon, dahil ito ay para masira lang ang relasyon ni Alden Richards at Maine Mendoza na hindi naman talaga nila kayang gawin at hindi ito pinapaniwalaan ng mga true-blooded AlDub Nation. Kaya kahit hindi pa umamin si Alden Richards at Maine Mendoza, ito naman ay naiintindihan ng buong AlDub Nation kahit pa mabash sila ng mga Armin sa hindi ginagawang pag-amin. Ang mahalaga, sila lang ang masasaktan dito. At kahit na umamin pa si Alden Richards at Maine Mendoza, ay ganun din naman ang magiging reaksyon ng mga Armin at tutuligsain pa rin ang kanilang relasyon. Kaya mas maganda na kung ano ang nasa puso nila, ay yun ang sundin nila. Isang malaking desisyon nga ang ginawa ngayon ng GMA7 nang ipalit ang It's Showtime sa tahanang pinakamasaya na pagmamaari ng Jalosjos. Ngunit ano nga ba ang ibig sabihin nito para sa relasyon at sa muling pagsasama ni Maine Mendoza at Alden Richards? Kung matatandaan nyo, hindi nag-guest si Alden Richards sa tahanang pinakamasaya at mas pinili na mag-guest sa It's Showtime. At nakapagtataka rin naman kung bakit inalis na ng GMA ang tahanang pinakamasaya kahit hindi pa ito nagtatapos ng kontrata at biglang ipapalit ang It's Showtime. Alam kasi ng GMA na dito lamang makakapag-guest si Alden Richards at gayon din ang katapat nito, ang Eat Bulaga, ang TVJ at lalong-lalo na si Maine Mendoza. Wala na kasing kawala si Alden Richards dito dahil minsan na itong nakapag-guest sa It's Showtime. Kaya talagang makikita mo ang plano ng GMA para hindi na muling pagtambalin si Alden Richards at Maine Mendoza. Kung matatandaan nyo rin kasi ay gustong-gusto namang mag-guest ni Alden Richards sa Eat Bulaga sa TV5. Ngunit hindi ito pinahintulutan ng GMA. Talagang makikita mo ang plano na talagang gustong-gusto ng bigibain ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. At kitang-kita rin kay Alden Richards na gusto niyang makatrabaho si Maine Mendoza dahil sa kanyang produksyon na Myriad. Yun na lamang ang tanging paraan para magsama sila ni Maine Mendoza kahit hindi man sa Eat Bulaga ay magsama sila sa labas gamit ang produksyon ni Alden Richards sa isang pelikula o sa teleserye.
Some issues, things that I'm not really used to. And I watch my back 'cause this is so new, but it's something that I could get into.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I keep on thinking about you. I got no time to deny the truth. You gotta give me your time, and I gotta keep myself contained, baby. Won't you call me?